Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 2, talata 41 hanggang 52. Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng banal na pamilya nila Jesus, Maria at Jose. At sa ating ebanghelyo, makikita natin ang pagtungo ng banal na pamilya sa Jerusalem sapagkat pagdiriwang sila ng pista ng Paskwa. At noon si Jesucristo ay 12 taong gulang na. At ayon sa kaugalian, kailangang dalhin ng mga batang lalaki sa Jerusalem upang tanggapin ang tinatawag na Bar Mitzvah. At ito ay isang rito, tradisyon ng mga Hudyo na nagsasabing sa araw na iyon, ang batang lalaki ay anak na na sumusunod sa kautusan ng Diyos. At pagkatapos ng pagdiriwang, sila ay naglakbay na pabalik sa Nazaret kasama ng kanilang mga kababayan. Maghapon na silang naglalakad nang napansin nilang wala pala si Jesus, sapagkat inakala nilang kasama lamang ito ng ibang mga tao pauwi sa Nazaret. Kaya hinanap ng mag-asawang Maria at Jose si Jesus at makalipas ang 3 araw natagpuan nila si Jesus sa Jerusalem sa kanilang pagbabalik doon. At si Jesus ay nakaupong kasama ng mga guro at nakikinig siya at nagtatanong sa kanila. Kaya nga sinabi ng kanyang mga magulang, "Anak, bakit mo naman ginawa ito sa amin?" At sumagot si Jesus, "Bakit po ninyo ako'y nahanap? Hindi po ba ninyo alam na ako'y dapat mamalagi sa bahay ng aking ama?" Sa oras na iyon ay hindi pa naunawaan ni Maria at Jose ang sinasabi ng Panginoon. Ngunit alam naman natin na ang templo sa Jerusalem ay tahanan ng Ama sa langit. At kung ayon ang tahanan ng Ama sa langit, ayon ang tahanan ni Jesucristo kapiling ng kanyang Ama sa langit. Ngunit ganun pa man, ang Diyos na mismo mula sa kalangitan ang pumili kay Maria at kay Jose upang mangalaga sa anak ng Diyos na magkakatawan tao sa lupa. Kaya nga pagkatapos noon, si Jesus ay sumama sa kanila pauwi sa Nazaret. At sinabi sa ebanghelyong ito na siya'y naging masunurin sa kanila bilang paslit. At lahat ng bagay na ito, sinabi sa ebanghelyo, ay iningatan ni Maria sa kanyang puso. Kaya nga sa kanilang obserbasyon ay patuloy na lumaki si Jesus, lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Ang pagninilay sa araw na ito ay patungkol sa banal na pamilya sa Nazaret, si Jesus, Maria at Jose. At kung ating iisipin, ang Diyos ay maaaring iligtas ang sangkatauhan kung siya ay darating bilang hari, bilang propeta, bilang tagapagligtas. Ngunit ang misteryo ay bakit kailangang dumaan ang Diyos sa pagiging tao, pagiging sanggol sa loob ng isang pamilya. At isa lamang ang ating maaaring ibigay na konklusyon sa araw na ito, na itinalaga na ng Diyos ang pamilya bilang kasangkapan, banal na instrumento sa kaligtasan. Kaya nga ang Diyos mismo ay nagkatawang tao, ipinanganak, isinilang, lumaki, lumago sa isang tahanan, sa isang pamilya, hanggang sa araw na si Jesucristo ay pumaroon na sa kanyang misyon. At bakit pamilya? At bakit nasa pamilya ang kaligtasan? Ang unang-una, ang Diyos ay iisang Diyos, ngunit may tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo. At sa iisang Diyos ay may ugnayan ang mga persona na para bang ugnayan sa loob ng pamilya. At ang ugnayan na ito ay tinatawag na ugnayan ng pag-ibig. At ang pag-ibig sa isang relasyon ay nagdadala ng buhay. Kaya nga ang iisang Diyos na may tatlong persona ay isang Diyos na nabubuhay sa pag-ibig.
Nabubuhay sa pag-ibig, pag-ibig at buhay. Kaya nga nung nilikha ng Diyos ang tao sa wangis at larawan niya, ang ibig sabihin, nilikha ang tao sa ugnayan ng pag-ibig. Kaya nga sinabi sa aklat ng Genesis, hindi mabuting mag-isa lamang ang lalaki. Kaya kailangan ng isang babae. Lalaki at babae na nabuhay sa pagpapala ng Diyos, ang unang kasal na ginawa ng Diyos. At ito ay nagbunga ng mga anak. Bagamat ang unang pamilya sa aklat ng Genesis ay dumanas ng pagbagsak sa kasalanan at ang mga masasakit na bunga nito. Ngayon nakikita natin sa ating ebanghelyo ang bagong pamilya na nililikha ng Diyos. Isang pamilyang pumapasok sa kalooban ng Diyos. Isang pamilyang nakasulat upang sa pamamagitan ng tahanan na ito ay isilang ang kaligtasan ng sangkatauhan. Kaya nga sa katuruan ng simbahan, ang pamilya o ang tahanan ay ang tinatawag nating domestikong simbahan. Dito nagsisimula ang pananampalataya. Dito ipinapanganak ang mga taong naniniwala sa Diyos. Kaya nga, kung makikita natin sa ebanghelyong ito, ang pagdadala ni Maria at Jose kay Jesus sa Jerusalem ay paraan ng pagtuturo ng pananampalataya sa bata. At ito'y ginagawa ng mga Hudyo simula noon at hanggang ngayon. Sa Kristiyanong simbahan, ito rin ang panawagan sa atin. Ang mga magulang, ang unang tungkulin ng mga magulang ay ipakilala ang kanilang mga anak sa Diyos. At ang mga anak na magkakaroon ng pananampalataya sa Panginoon dahil sa tulong ng kanilang mga magulang, ang kinabukasan ng simbahan. Kaya mahalaga na ang mga magulang ay paigtingin, patibayin ang pananampalataya ng mga kabataan at buuin ang domestikong simbahan. Ang domestikong simbahan sa loob ng tahanan ay nabubuhay sa pananalangin, pagkakaisa. Nabubuhay din sa paggalang sa bawat isa. Kaya nga sa ebanghelyong ito, ang batang si Jesus ay naging masunurin sa kanyang mga magulang, sapagkat ang mga magulang ay mabuting halimbawa sa mga anak. Kaya nga, sa pagiging masunurin ni Jesucristo, sinabi sa ebanghelyong ito, doon ay lumawak ang kanyang karunungan at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Kaya sa panahon natin ngayon, makikita natin na ang daigdig o ang kadiliman ng kasalanan ay winawasak unti-unti ang pamilya. Maraming mga magulang ang hindi na nakakakilala sa Diyos. At dahil dito, ang mga anak na isinisilang sa mga tahanan ay wala ring pananampalataya sa Panginoon. Kaya nga malungkot mang isipin ang katotohanang nangyayari, maraming mga wasak na pamilya. Kapag wala ang Diyos sa isang tahanan, ang tahanan ay mahina at madaling mawasak. Ngunit ang isa pang mapait na bunga ay kapag ang mga kabataan ay hindi tumanggap ng pagtuturo ng pananampalataya o ang mga kabataan ay lumaking hindi kilala ang Diyos. Isa lang ang ibig sabihin nito, wala silang lakas sa kaluluwa at sa espiritu. Kaya kapag ang mga kabataan ay pumasok na sa mabibigat na hamon ng buhay, mga suliranin, mga problema, kapag walang lakas sa espiritu, walang pananampalataya ang isang kabataan, madali siyang malugmok. Kaya nga, ngayon ay lumalala na, dumadami ng dumadami ang mga kabataang nasa depresyon. Yung sinasabi nating mga anxiety disorders. At maraming mga kabataan ang kinikitil ang kanilang buhay o ang iba naman ay nag-iisip na kitilin ang kanilang buhay. Maraming mga dahilan patungkol dito. At isa sa mga dahilan na mahalagang pag-usapan ngayon ay ang pananampalataya sa loob ng pamilya. Kaya nga, sa panahong ito ng Kapaskuhan, makikita natin na ang Panginoon ay isinilang sa isang tahanan. Ang ibig sabihin, ang isang tahanan o ang isang pamilya ay may malaking misyon para sa simbahan at para sa ating henerasyon. Kaya nga sa araw na ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ng banal na pamilya sa Nazaret. Lahat tayo ay inaanyayahan na pangalagaan at buuin ang mga tahanan. Ipagtanggol ang kasal, ipagtanggol ang totoong diwa ng pamilya. Ipagtanggol ang pagpapasa ng pananampalataya sa mga kabataan. Kaya nga, uulitin natin, ang pamilya ang instrumento ng Diyos para ang sangkatauhan ay maligtas. Sa panahon ng Kapaskuhan, napakagandang magtipon-tipon, magsama-sama ang pamilya, magkakamag-anak, at pag-alabin muli ang pagmamahalan. Ngunit higit sa lahat, ang panahong ito ng Kapaskuhan, nawa ay maibalik ang lahat ng miyembro ng bahagi ng bawat tahanan sa pananampalataya sa Panginoon. Kaya nga, sa araw na ito, hanapin natin ang ating mga anak.
Ang mga anak naman ay hanapin ang mga magulang. Magkaisa, magdiwang, hindi lamang pagdiriwang na ayon sa daigdig, kung hindi pagdiriwang ng pananampalataya sa ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.